Ituloy na natin ang spirit of Christmas. Amoy pa lang ng puto bumbong na ito, damang-dama na ang Pasko. Dito sa Santa Cruz, Manila, must try ang dinadayong puto bumbong nila. Niluluto sa kawayan o bungbong ang giniling na galapong. Hintay-hintay lang ng ilang segundo at pag umuusok na, sign ito na luto na. Itaktak mo na te. Ayan na nga, looks so yummy. Kaya happy na naman ang certified puto bumbong lover na si Aling Ligaya.
Sa isang linggo po, mga tatlong beses po ako, pag, lalo pag sumasahod po ako, bumibili po ako ng maramihan para po sa mga anak ko.
Hmm, makijoin na rin ako kay Aling Ligaya.
Sa pagkain ng puto bumbong, dapat may proseso. Isa, tas dalawa. Tingin po kayo. Ayan. Tas tinidor niyo po. Tapos tingin yan niyo po sa camera. Lapit niyo po. Ayan, iinggitin natin sila. Tapos subo po tayo. Pagsubo, ready?
Mm, napakasarap po ng puto bumbong.
Hindi niyo pa nga po nangunguya.
I-level up na rin natin ang puto bumbong cravings mo, Aling Ligaya. Heto ang special toppings overload.
Marami po yung cheese, tapos yung, yung slice po ng ah, leche flan, at saka po medyo madami-dami din po yung condense. Sulit po yung binabayad nyong seventy-five pesos.
Sa afford delicious na puto bumbong overload, anong say mo, Aling Ligaya?
Masarap, sir, kasi ano, tama lang yung tamis niya, hindi naman ano, hindi sobrang tamis kasi bawal po sa akin sobrang tamis.
Pakisingil na lang po. Kayo na po bahala rin. <laughs> So, <laughs> kayo na po magbabayad.
Teka nga, paano ba nagkaroon ng puto bumbong sa bansa?
Ang mga katutubong Pilipino tulad ng mga Aeta, nagluluto na sila sa loob ng kanin, sa loob ng buho. Pinauna pa yan sa Pilipinas na dinatnan na lang ng mga Kastila. Pero yung mga Kastila, nung dum- dinala nila sa atin ang Kristyanismo, nagkaroon ng hindi na lang siya bilang isang ah, dessert o merienda, kundi na-associate na sa simbang gabi tuwing magpapasko.
Busog na naman tayo. Happy weekend mga kapatid. Mondi Lopez, News five.